Mga kabarbero, kumusta kayo lahat dyan? Pasok na naman tayo sa ating pinapasukang trabaho. Kayo rin ba, ah, pumasok ngayong paulan at may bagyo? Ayan o, ah, dito naka-duty pa rin ako dito sa Ayala Mall, Bruno's Barbers. Ayan o. Ayan, nagtatambay muna ako dito sa may parking lot. At dahil maulan at wala pang customer, tambay-tambay muna, tinitingnan ko yung panahon dito sa labas, mga kabarbero. Sana ay makarami pa rin tayo, may pumasok na mga customer. Tingnan niyo mga kabarbero, napakasama ng panahon. Mga kabarbero, oh, napakasama ng panahon pa rin. At ayaw pa rin umalis ng bagyo dito sa atin, dito sa Pilipinas. At tumatambay muna ako dito, dito ko sa parking lot, oh. Second floor to, mga kabarbero. Ayan, oh. Maraming nakaparking na mga kotse. Akin lahat yan. <laughs> Sana magkaroon na tayo soon ulit ng ganyan mga kagandang kotse. Ayan mga kabarbero, oh. Malakas ang ulan, oh. Ayan, oh. Yan, yan pala yung Vertis North mga kabarbero, oh. Condo, Vertis North Mall sa baba. Napakalaki, napakalawak, oh. Ayan, oh. Matambay muna tayo dito dahil walang customer sa loob. Vertis North at ayun yung ayan, oh. Ay, Soler Casino. Bagong Soler yan mga kabarbero. Ayan. Sige mga kabarbero, sana makarami tayong lahat. At ingat po sa ating lahat.